may tagubili ng pangulo tiyakin na sa patang ebidensya upang hindi makawala ang mga tunay na taksil sa interes ng taumbayan hindi rin sapat na makulong ang mga ito dahil ang nais ng pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay maibalik ang pera ng taumbayan ibalik ang pera ng taumbayan kabilang na dito ang 11 registered air assets ni Congressman Zaldico na aabot sa 5 billion pesos ang halaga at mga sasakyan na aabot sa halos 500 million pesos. Nag-report na rin po ang kaab sa mga air assets ni Congressman Zaldico, 4.7 billion pesos. We will submit this today to the AMLC. Bakit natin ginagawa ito? Dahil po ang direktiba ng pangulo, ibalik natin ang pera ng ating mga kababayan. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Kahit sino pa kayo, basta, basta sangkot kayo, mananagot kayo. Yan ang nais ng Pangulo. Nakikita na ang unti-unting pamumunga nang pinasimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagpapaimbestiga sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. Sa utos ni Pangulong Marcos Jr. na mabilis na pag-aksyon upang labanan ang pag-abuso sa pondo ng bayan, agad naman tumugon ang DOJ, NBI, DPWH at mga ahensya ng gobyerno. Matapos aralin at i-evaluate ang mga ebidensya ay kumilos na ang mga ito upang masampahan ang mga kasong ng mga kasong kriminal ang mga naituturing na sangkot. Maging ang mga ari-arian na maaari naging bunga ng korupsyon ay iisa-isahing i-freeze sa pamamagitan ng AMLAC. Ngunit may tagubili ng Pangulo. Tiyaki na sapat ang ebidensya upang hindi makawala ang mga tunay na taksil sa interes ng taong bayan. Kailangan maibalik po natin ang pera ng mga kababayan natin. Kumingi tayo ng uh, asset freeze order na mababawi po na lahat po ng pwede nating bawiin sa mga nagnakaw ng pondo ng bayan e mababawi natin. Nabigyan na rin po ba kayo ng uh, abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, uh, kalyado, wala pong sasantuhin. Were you given that instruction already, Mr. Chair? Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan. Sa mga usapan namin mula no simula pa ho ng kanya pong nireveal reveal yung, yung mahiya namang kayo speech. Ay sa SONA po, Lagi pong ganoon ang usapan namin. Dapat lahat siya managot na. Panagotin natin lahat. Ibalik ang pera ng taong bayan. Hindi sapat na masampahan lang ng kaso ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Hindi rin sapat na makulong ang mga ito dahil ang nais ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay maibalik ang pera ng taong bayan. Sa utos ng Pangulo, agad-agad na umaksyon ang mga ahensya ng gobyerno sa panawagan na ibalik ang pera ng taumbayan. bayan. Ito'y matapos makitaan ang dahilan upang ma-freeze ma ang assets ng mga individual na dawit sa maanumalyang flood control projects. Kabilang na dito ang 11 registered air assets ni Congressman Zaldico na aabot sa 5 billion pesos ang halaga at mga sasakyan na aabot sa halos 500 million pesos na di umano ay mula sa mga contractors at ibang individual kabilang na ang mga diskaya. Ayon din sa ulat ng DPWH, sa lahat ng personalidad na iniimbestigahan ay si Congressman Zaldico Lang ang nakakitaan ng air assets. Mayroon namang nakita ang LTO sa mga sasakyan na, na nakapangalan sa mga nasabing individual na dawit sa flood control issue. Nagkakahalaga ang mga ito ng 474 million pesos o halos 500 million. Kabilang na dito ang mga sasakyan na pag-aari ng mga diskaya. Ayon kay Secretary Vince Dizon, ang pag-freeze ng mga assets ng mga involved sa flood control projects ay kabilang sa serbisyong hangarin ni Pangulong Marcos Jr. na makuha ang mga ito upang maibalik ang pera sa taumbayan. Nakatakda rin ipasa ng DPWH ang nasabing ulat sa LTO at Civil Aviation Authority of the Philippines sa Department of Justice, Independent Commission for Infrastructure at Anti-Money Laundering Council upang masama sa isinasagawang investigasyon. Total of 474 million pesos or close to 500 million pesos in vehicles registered under these names. Nagreport narin po ang kaap sa mga air assets ni Congressman Zaldico. 4.7 billion pesos. We will submit this today to the AMLC. Bakit natin ginagawa ito? Dahil po ang direktiba ng Pangulo, ibalit natin ang pera ng ating mga kababayan. Kaya nga po, meron ng mga, I think close to 700 accounts and insurance policies that have already been frozen. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Unang tanong, wala kayong is CISO, DZRH. Good morning, Yusek. Uh, mukhang uh, nasubaybayan naman po ni Presidente yung Senate hearing. Ano? Kasi kahapon po, inamin ng assistant uh, engineer ng 1 uh, First District ng Bulacan na substandard yung lahat ng proyekto do sa kanilang distrito. Ano pong reaksyon ng Pangulo dito? Unang-una po, nakakalungkot na malaman yan. Hindi lamang po ang Pangulo ang malulungkot. Lahat po tayong taong bayan ay uh, malulungkot po sa nakita at nasabing ganyan na kumbaga itong mga proyektong ito ay para sa kalahatan, para sa ikagiginhawa ng mga kababayan natin. Pero ang mga gumiginhawa ay yung mga tao lamang na siyang nagpapayaman. Related lang po, uh, nabanggit rin, ibinulgar ni Secretary Angara na mayroong higit isang libong classrooms na na-turnovers ng DPWH sa DepEd ang hindi nagagamit kasi hindi tapos. Ano pong gagawin dito? May direktiba na ba ang presidente? Kung ano po ang dapat mapakinabangan at kailangan maayos, dapat pong ayusin sa pinakamabilis na panahon para po mapakinabangan to dahil sayang po mga pera na nagamit dito. Kung kinakilaang kumpuniin, dapat makumpuni ng agaran. Sunod na tanong mula kay Ivan Mayrina, GMA News. Yusecler, this is the fourth day since the President last had a public engagement. May we know how is the President and when will he resume his public engagements? Busy po ang Pangulo sa mga private meeting sa palasyo at uh, sa susunod po hanggang Sabato ay uh, marami po siyang uh, gagawin pong uh, paglabas uh, at uh, magkakaroon po siya ng mga events. So tingnan po natin ang kanyang mga activities sa mga susunod pang mga araw. Was there any form of threat? against the President, which is why he had to stay away from public engagements in the last 3-4 days. Wala po. Wala pong nararamdaman sa kasalukuyan na threat. Uh, of course, maliban lang sabi nga natin sa mga nakaraang threat ng Vice Presidente sa kanyang buhay. Uh, sa ngayon po ay wala pong direct threat na nakikita na at nararamdaman ng Pangulo at ang Gobyerno. Uh, Nakatoon lamang po siguro na wala pong activities. Pero tingnan po natin at uh, bibigyan po namin ng uh, ang, ang media advisory kapag ka po uh, maaari na po kayong uh, sumama sa kanyang mga activities thank you um na tanong mula kay Maricar Sargon. brigada good morning, Usec. Uh, regarding din po sa nangyaring uh, uh, hearing kahapon sa Senado, isa sa mga binanggit po ng contractor na si Curly Descaya uh, regarding sa kickback scheme, nabanggit niya po kasi na Uh, nagkaroon ng parang comparison regarding doon sa mga iniaabot daw po ng mga contractors sa mga mm. proponent na kandidato sa panahon daw ni President Duterte na sa oh, sa panahon ni Pino ni President Pinoy umaabot lang daw po sa 10% yung uh, binibigay sa panahon ni President Duterte na sa 12 to 15 but uh, sa panahon daw po ni President uh, Marcos ngayon sa 25 to 30 yung total na porsyento ng proyekto na hinihingi ng mga congressman. any reaction po from the palace? Galit po ang Pangulo sa ganyan kaya nga po pinasimulan niya ang pag iimbestiga na ito at sa ngayon po nakikita natin kung ganon ba nagiging uh, mapang-abuso ang uh, karaniwang uh, mamamayan at kasabwat ang ilang mga public officials so hindi po dapat ipagmalaki na napakalaki na nakikickback o nagiging komisyon ng mga public uh, officials na ito kaya po galit ang Pangulo may up lang po. May nakikita po bang rason yung palasyo bakit uh, from from 10 sa panahon po ni dating Pangulong Pinoy umakyat ng 25 to 30? Wala po nakikita ko anuman dahilan. Siguro sobra lang pong ganid ang mga public officials na ito at walang kabusugan. Thank you po. Sunod ang Soberano Bomborajo. Good morning. Um, kahapon po sa budget deliberation sa plenaryo, pinuna po ni Davao City Representative Isidro Ungab ang umano'y kapabayaan at hindi na ipagtanggol ang pagtanggal ng pondo para doon sa mga foreign assisted projects na nangangailangan ng counterpart funding mula sa gobyerno para matustusan po yung mga proyekto. Uh, sinabi po ni Ungab na bukod sa kahihiyan sa mga dayuhang nagpapautang, nagdudulot din po ito ng pagkabalam sa mga proyekto. Reaction po ng Malacanang dito. Muli, ito po ang ayaw ng Pangulo. Ang budget na inilalaan ay para sa bayan at sa taumbayan. Kaya nga po, nagpasimula ang Pangulo sa pag-iimbestiga ng ganito mga klasing korupsyon. Uh, mas maganda rin po sana kung noon pa, uh, nung panahon na hindi pa po ang Pangulo ang nakaupo, napunan na rin po sana nila ang mga ghost projects na yun dahil nakakahiya po talaga. So, ma'am, uh, titiyakin po ngayon ni presidente na itong mga obligations natin sa mga sa foreign assisted uh, projects ay mayroong budget pa talaga. Yan po talaga ang adhikain ng pangulo. Salamat, ma'am. Sunod, Clay Pardilla PTV. Good morning po, Yusek. Yusek na pagtalunan po sa Senate. What is malakanyang stand on requiring the diskayas to return their allegedly ill-gotten wealth before being admitted po to the Witness Protection Program? Thank you. Totoo naman na hindi uh, categorically uh, nakasaad na dapat na may iba pang mga uh, requirements bago ma-subject or uh, ma mabigyan ng benepisyo ang isang witness sa under the witness protection program. Pero isa lang sa din po sa RA9 uh, rather ra 6981 RA 6981 section 5 uh, paragraph E and I quote to cooperate with respect to a reasonable request of officers and employees of the government who are providing protection under this act. So in other words, malaya po na makapagbibigay ng mga reasonable requirements or mga kondisyon ang DOJ bago po maisama ang isang witness under the Witness Protection Program. Unang-una po, kapag sinabi po natin na salang dito, sila po ay kinakailangan magsalita, magsabi ng katotohanan, buong katotohanan, tell all, kumbaga. Kapag sinabi nilang tell all, ibig sabihin pati yung liabilities nila ay dapat na maisiwalat. At kapag may pag-amin na sa kanilang naisiwalat na kanilang di umanong pagnanakaw sa kabanang bayan, hindi po ba nararapat din na isolin nila ito upang makita ang kanilang good faith instead na hintayin pa na ang gobyerno ang magsampan ng kaso sa kanila ang mga witness na nagnanais ng protection mula sa gobyerno ay humihingi ng tulong sa gobyerno. Hindi po ba dapat din na sila'y magbalik sa gobyerno habang sila ay pinoproteksyonan? Gagasusan sila ng gobyerno, so kailangan din po na sila ay tumulong sa gobyerno. Bakit pa natin hihintayin na ang gobyerno ay magsampan ng kaso para mabawi ang mga nanakaw nila kung sila naman mismo ang umaamin? na sila ay minanakaw sa gobyerno. Sunod, Katrina Domingo, ABS-CBN. Ma'am, uh, Undersecretary, Vice President Sara Duterte is accusing Malacanang of sending several personnel from the embassy in The Hague to conduct allegedly, um, in her own words, oh, a scam welfare check. May we verify po if may pinadala po ba ang Malacanang para mag-check sa kalagayan ni pa dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa ICC Detention Facility? Ang uh, statement po na yan, ng Vice Presidente, ang tutugon po dyan ay ang DFA. Pero ang tutugunan lamang po natin ay yung kanyang huling mensahe. Patungkol po dun sa diumanong mukhang hindi alam ng pamahalaan na maraming OFWs na detained, distressed, abandoned, or neglected. At ito daw po ay hindi natutugunan ng gobyerno. Yan po ay malaking kasinungalingan. Nakausap po natin si uh, USEC uh, Undersecretary Bernard Olalia at tinanong po natin kung ano ang masasabi ng nasabing ahensya. Meron po tayong Migrant Workers Office o MWO na nasa mga destinasyon o mga bansa na malakas o malaki ang popul populasyon. Ito ay headed by labor, labor attache. So lahat po ng mga kinakailangan o pangangailangan ng ating mga kababayan sa ibang bansa, especially the OFWs, ay tinutugunan ng ating gobyerno at yan din po ang nais ng ating uh, pangulo. Lahat ng pangangailangan ng mga OFW's ng mga kababayan natin na sa ibang bansa dapat matugunan agad-agad. At ayon sa record po ng DMW, lahat ng humihingi ng tulong sa kanila 100% nilang natutugunan at may records po sila. At uh, meron din pong quick response team ang DMW at kung kinakailangan ng rescue at hindi sila agad nakakapasok, humihingi agad sila ng tulong sa mga awtoridad, mga police authority sa nasabing bansa. kaya ito pong binabanggit ng Vice Presidente na walang na sa mga OFWs, it is another fake news. Um, just a follow-up question, on the legal perspective, as a lawyer as well, meron po bang breaches in law or in protocol when the President uh, orders the DFA or embassy officials to check on the former President inside the ICC? Because the Vice President is saying, hindi man lang daw po napasabihan ata yung mga relatives ng dating Pangulo. Muli, ihayaan uh, po natin ang DFA na tumugon dito para po sila din po ang makapagbigay kung may katotohanan po itong ibinibintang ng Vice Presidente. Sunod, Anna Bajo, GMA News Online. Morning, ma'am. Ma'am, may we just get the palace reaction to Senator Rodante Marcoleta questioning the independence of the ICI? Ma'am, he said the body is uh, allegedly too dependent on other government agencies as regards po sa pag imbestiga sa mga flood control anomalies. Ang pagiging independent ng isang investigating um, body ay makikita kung ito ba ay impartial Walang kinikilingan, walang kinakampihan, walang tinatanggap na suhol o napapamalitang tumanggap ng suhol para ipagtanggol ang nasasabing sangkot. Ang uh, ICI ay isang independent commission mag-iimbestiga at saan ba sila kukuha ng mga impormasyon. Sa lahat na maaari nilang pagkakuhanan, You just cannot get evidence out of thin air. Magmumula rin ito sa mga dokumento mula sa gobyerno. Hindi lamang yon ang titignan ng ICI. Lahat ng angulo na maaari nilang makuha para makumpletong ebidensya, kukuhanin po nila. Kung may maitutulong po ang Senado, ang House of Representatives, sa kanilang mga na uh, naisiwalat na dyan sa pamamagitan ng kanilang pag-iimbestiga, bakit naman hindi pwedeng itulong ito? Mam Ma quick follow-up lang. So how can we ensure po na merong institutional boundaries or kagaya nga ng sabi ni Senator Marcoleta, uh, may separation of powers na hindi ito makakompromise? Iba naman ang separation of powers. Ang ICI, di naman sila gagawa ng batas. Hindi naman sila makikialam sa ginagawa ng Senado at ng House of Representatives. Kung may maitutulong lamang sila ng mga dokumento, why not? They have to accept those evidence. So, malaking tulong po yun para mabuo ang kumpletong pag iimbestiga ng ICI. Thank you, ma'am. Sunod, Ace Romero, Philippine Star. Yusek, given the election of former MECO Chief uh, Cheloy Garrafil as House Secretary General, may we know who will replace her sa MECO? Uh, sa ngayon po, nakausap po natin ang dating nga sekretary na si Jay Ruiz at uh, siya naman po ay miyembro ng MECO. Magkakaroon daw po yata sila ng pagpupulong bukas, uh, September 25, at pag-uusapan nila kung papaano uh, mapupunuan ang kawalan na pagiging chairman. So sila po ang mag-uusap dito. So ang mangyayari po, pag-uusapan nila and then the president will... Endorse, ganun ba yung process? Kasi uh, ito, si CEO... They, can, they can vote. Yung members po, pwede po silang pumili. And then Sa the sarili. president appoints? Or... Pagka po napili po naman nila yon, ayan ang po ay uh, i-approve ia naman po. Sila po ang may uh, kapangyarihan din po na mag-appoint ng uh, acting chairman. Okay. Salamat po. Absolut. Salam. Tuesday, New DZWB. Okay. <coughs> Hello, ma'am. Follow up lang po sa question ni Ivan about the whereabouts of the president for the last three days. Sabi niyo kanina may mga private meetings naman siya sa palasyo. So may we know, ma'am, kung sino mga ka-meeting, ano yung mga napag-meetingan, baka may kinalaman din sa uh, government policies niya o whatever. Hindi ko po maibibigay ko ano po ang napag-usapan sa isang pribadong pag-meeting. Pero ang Pangulo po ay busy po ngayon hanggang sa Sabado. on so, no, Michelle Guilliam All TV Hi, Isaac, good, afternoon. good afternoon. Recently the ICC released the document containing the three counts of murder charges filed by the prosecution against former president Rodrigo Duterte. Just want to ask the palace reaction on this. Mm -hmm. No reaction. The uh, government the, the, the Philippine government has nothing to do with the investigation, with the hearing or proceedings before the ICC. So, hayaan na po natin ang mga prosecutors doon at ang mga witnesses na silang uh, gumanap ng kanilang katungkulan. Uh, related question mula kay Letner Siso. Uh, Ma'am, hingi lang po rin kami ng reaction. Sinabi kasi ni VP Sara na may, uh, na, na may bansa na nahandang tumanggap kay uh, dating Pangulong Duterte sa karling mapagbigyan yung kanyang interim release. Ano po reaction ng Malacanang? Uh, nagbunga naman po yata ang uh, madalas niyang pagbabiyahe. So kung yan ay good news po sa kanila at ako uh, ano po magiging desisyon ng ICC, tatanggapin naman po yan ng pamahala ang uh, Marcos Jr. clear? Thank you so much. <mulay>